Tiniyak ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez na sapat ang supply ng bangus sa lungsod sa kabila ng mainit na panahon, lalo na't ilang araw na lamang ay libo-libong bangus ang iihawin para sa Bangus Festival 2024. Anya, walang nakikitang problema sa produksyon nito sa kabila ng nararanasang dry season o El Niño phenomenon. Ayon sa alkalde, ang nakikitang problema ay ang maraming harvest at pumapasok na bangus mula sa ibang area kaya apektado ang presyohan kung saan bumaba ang presyo nito. Kaugnay sa nasabing bagay ay kinausap na umano ni Fernandez ang mga bangus growers sa syudad. Ayon sa kanya, tinawag na niya ang pansin ng mga nagmamay-ari ng mga konsignasyon sa Magsaysay Public Market upang suportahan ang mga mangingisda. Dahil anya, hindi pwedeng ikumpara ang lasa ng bangus Dagupan kumpara sa ibang pumapasok dahil sa sarap nito. Samantala, inilahad din ng alkalde na pinahihinto na nito ang pagbagsak ng bangus sa naturang pamilihan mula sa iba't ibang lugar. Mahigpit umano ang pagbabantay ng Bantay Ilog sa nasabing pamilihan upang matiyak na nasusunod ito. Manlalapud Dagupan City, Verna Beltran, Radyo Pilipinas.